Kung pareho mo ako, naniniwala ako na ang network marketing ay isang negosyo na pwedeng magpabago sa takbo ng ating buhay. I even consider it as an asset dahil sa leverage profit na pwede mong makuha dito. Kaya lang, nakakalito ang mga strategy na napag-aaralan natin at napapatanong tayo, applicable pa ba ito sa digital era? Pagod ka na ba sa paulit-ulit na hataw na walang resulta? Nauumay ka na ba sa mga hype at walang substance na estratehiya? Naiinis ka na ba sa payo ni upline na, "Oh, invite lang ng invite ha, okay ka na"? <laughs> Stay tuned sa content na to kung saan ikikwento ko sa'yo lahat ng insight and tactics na ginagamit ko na swak sa panahon natin ngayon. This is Gerard Claudio and this is Pinoy MLM Tactics. Hello, hello, hello. Magandang, magandang gabi sa lahat. Magandang araw, magandang umaga, magandang hapon kung saan ka mang lupalop ng mundo right now. Gerard Claudio here. Kamusta, mga network marketers? And sa video na to, ang pag-uusapan natin, ano ba yung isang pagkakamali na wag na wag mong gagawin sa network marketing business mo kung gusto mong mag long term ang takbo ng negosyo mo? Marami pong paraan kung paano nyo po ma-fake ang resulta nyo sa network marketing. Pero hindi po yun ang dahilan kung bakit kayo nag-network marketing. Nandito ka para mabago ang buhay mo, hindi po mag-show off. Agree ba kayo? Let me agree sa may comment kung agree kayo sinasabi ko. And marami pong mga network marketers na either naturuan sila or personally, may mga personal motive sila na ang gusto lang talaga nila is mag-show off sa network marketing, thinking that you can fake it till you make it. And that's not the way I believe, in my opinion, na gawin ang network marketing. Naniniwala ako ang network marketing is magandang opportunity. I believe po makakabago po siya ng takbo ng finances ng mga tao na magjo-join. I believe na kapag gumawa mo siya ng tama, magkakaroon ka ng maraming oras. Pero naniniwala din ako na makukuha mo yun kung gagawin mo siya ng tama. Agree ba kayo? Type mo agree sa may comment kung agree ka. So may kikwento ko sa inyo dalawang kwento. Dalawa. <laughs> And i-extra ko dito yung magiging lesson natin sa gabing ito. Kanina, buong araw nag-grocery, namili kami ni Mrs., marami kaming mga pinuntahan. And dumaan kami sa isang chocolate store dito sa lugar namin kasi nga meron kaming event sa Sunday for the couples. And meron siyang nakita doon na yung box is, ang pangalan is ano, Dubai Chocolate. And kung familiar kayo, ang Dubai Chocolate po, yun yung mga isa sa mga popular right now na tsokolate, di ba? Dubai Chocolate. Yung may pistachio sa loob, yung green, ganun. So, nagtataka si Mrs. bakit sobrang mura niya, nasa 80 pesos lang siya. Kasi usually kung mga pistachio, hindi bababa ng mga 300 yan, 250, or baka nga kung nasa Dubai ka, baka 1,000 pa yung isang bar. And syempre, out of excitement, kasi nga, Dubai Chocolate, ganun. Pagpunta namin, paglabas namin, binayaran yung tsokolate, tinikman namin, nasa sasakyan kami, tinitikman namin. Talagang super frustrated si Mrs. Super frustrated siya kasi, alam mo yun, parang iba yung expectations niya, tapos sa pagkatikim niya, parang sabi niya, parang walang lasa. Kasi parang walang lasa. Eh, kami na naman, chocolate lover kami ni Mrs. So, yung frustration is nandun kasi iba yung nilagay sa label, pero iba yung nasa loob.
Ngayon, meron pang akong isang ikwento sa inyo. Last week, marami akong mga solar light na binili kasi ano, parang gusto ko lang ano, parang kasi wala na, gusto ko magkaroon ng solar light. <laughs> Lagyan ng solar light dito, no, parang para at least kahit na gabi, meron na kaming ilaw sa may ano namin, dun sa may parking ng sasakyan and basta gano'n, may solar light kami. So, yung nakalagay dun sa solar light dun sa may Lazada is 2,000 watts. Guys, imagine yung 2,000 watts. Ang liwanag nun kung titingnan mo lang, di ba? 2,000 watts ang nakalagay eh. 2,000 watts ang nakalagay. So, syempre, I was so expectant, oh, grabe, maliwanag siguro to kasi 2,000 watts ang nilagay eh. Ngayon, nung hinintay ko, dumating siya like last week, sinet up ko siya. Nung una kong bukas, sabi ko, ba't parang ang dilim? Parang kung ikukumpara mo siya sa bulb lang na typical na bulb na nakakuryente. Siguro yung mga takbo na nasa 5 to 7 watts lang siya. Ganun siya kaliwan, ganun siya kadilim. Compare mo sa 2,000 watts. So sabi ko, hindi, sige, baka kailangan lang ng more charging kasi kakabago ko lang, kakabukas ko lang from ano eh, kakabukas ko lang from the box. So after several days, talagang yung ilaw niya ganun lang talaga. So nag-message ako dun sa ano, nag-message ako sa seller. Sabi ko, ba't gano'n? Ba't malabo yung ilaw? Sabi niya, so, sir, kailangan daw i-charge ng 9 to 12 hours. Sabi ko, naka-charge na, naka-set up na siya. Yung solar panel nasa labas, tapos yung ilaw nandirito. So I'm really, really frustrated with that buy. Sabi ko, hindi ko siya ibabalik kasi sabi ko, okay, umiilaw naman siya eh. So basically, siguro dagdagan ko na lang and all. So bakit ko sinasabi sa inyo to, mga ka-dear network marketers, no, nakikinig ka ngayon sa akin, at saka network marketer ka, yan po yung problem kung yung nilabel mo doon sa product doesn't meet the expectation. And di ba nakakainis? Imagine mo, lalagyan mo 2,000 watts tapos pambihira, parang 5 watts lang yung ilaw. Di ba? Parang yun nga lang yung risk of really buying, yun yung risk of buying it sa ano, sa what you call this, sa labas, no? Sa, I mean, sa online. Or yung chocolate, na parang, di ba, you're so excited, we are fan of chocolate, and then eventually parang wala siyang lasa, parang siyang, as in literally wala talaga siyang lasa. Parang, bakit nyo pa nilagay ng Dubai chocolate, di ba? Ngayon, ako personally, kung sinabi lang sana nila ng tama, which is naintindihan ko naman, they wanted more sales. They wanted more sales, wanted this and that. Pero kung sinabi lang sana nila ng tama yung product, edi sana nag-expect yung tao. At saka at least, di ba, pagkatanggap ng produkto or na-consume yung product or nakuha yung product, at least, ano siya, okay siya, di ba? So, yun yung result. Ba't ko sinasabi sa inyo to? You got to understand na kahit po sa network marketing business, ganun din po ang nangyayari. And the reason po kung bakit marami po, kung magtataka kayo, baka bago kayo, but Gerard, ba't maraming negative sa network marketing? Kasi po talamak sa network marketing yung ganong uri ng style. Kaya po, ang tumatagal po sa network marketing is naiintindihan yung concept ng Under promise, over deliver. The thought here is you over deliver. Kung ano yung sinabi mo sa presentation, you over deliver it after. Kung gusto po natin magkaroon tayo ng duplication sa team natin, kailangan po kung ano yung sinabi mo sa tao, kailangan panindigan mo siya. Kasi otherwise, yes, kaya mo magpa-pay ng 30 katao, 40 people, 50 people, kung ilan man yan. Pero pag hindi mo tinupad yung tinangako mo dito sa mga taong ito, most probably hindi sila magtitiwala. Tulad ko na parang consumer lang naman ako ng chocolate at saka ng ilaw, maiinis ako. Maiinis ako. Ang worst case pa po na pwedeng mangyari is possible yung downline mo na to na pinapasok mo, ang laki pa ng nilabas, hindi niya maibalik yung capital kasi iba yung expectation niya at mahihirapan ka mag-training sa kanya kasi iba yung expectation niya nung pumasok siya. Maliwanag po ba yung sinasabi ko? Type nyo nga clear kung clear po yung sinasabi ko. Type nyo learning kung may natututunan kayo sinasabi ko. Evangeline Berto, magandang araw. Kamusta ka dyan, ma'am? How are you? Ba? Clear po ba? Type nyo clear, type nyo yes, type nyo tama. Ilagay nyo dyan. And I think kailangan po nating baguhin to sa industry natin. No? Ito po yung isang bagay na gusto kong i-emphasize na under-promise, over-deliver. Ngayon, yes, mas kukonti yung magiging pay-in mo kung somehow hindi ka mag-hype sa mga sasabihin mo sa prospect. Yes, mas kukonti yung pay-in mo. Pero, itong mga pay-in mo na to is mas expected nila kung ano yung mangyayari sa loob. Nakuha ba? Maliwanag. Type nyo yes, type nyo maliwanag. Tama ka, Gerard. Agree ako sinasabi mo. Tama, tama. Type nyo dyan, type nyo yes. Kasi kapag pumasok yung prospect at iba yung naging nangyari, like sinasabi mo, ganito yung nangyari, ganito, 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 ganito ang nangyari. Masisira ka eh. Masisira ka talaga eh. Gusto mo ba nun yung masisira ka sa prospect? Gusto mo bang masira ka sa prospect? Sino sa inyo dito na gusto mo na kapag nag-build ka ng business mo, maayos yung pagkaka-build, maayos yung pagpasok mo, yung tao, kung ano yung sinabi mo, talagang yun ang mangyayari. Ngayon, hindi ko sinabing perpektong network marketer ako, okay? Hindi ko sinasabi na malinis ako network marketer. Nagkamali din naman ako. Kaya ako sinasabi sa inyo ito kasi nakita ko na yung hindi magandang impact personally for me sa negosyo ko, yung pag-overpromise. And kasi I think ang pag-overpromise coming from a scarcity mindset na kapag sinabi ko yung totoo, baka kasi hindi sila mag-go. Alam mo yon, baka kasi ayaw nila. And mind you guys, isa ng bagay, kapag nag-overpromise ka sa prospect na hindi totoo, ang mangyayari kasi dyan is mag-a-attract ka ng mga hindi tamang prospect. Yung mga self-entitled na mga prospect, yung mga prospect na ayaw gumalaw, sakit sa ulo, maniwala ka sa akin, ayaw mo ng ganong klaseng organization. Kuha ba? Type nyo clear, type nyo yes, type nyo agree. Okay na ba? Pakidrop dyan, pakita ko. Ramona Gutierrez, magandang araw. Hello ma'am, how are you? George Ombo, Christina Agbuya, hello. Libner Katapang, yes. Hello Libner, kamusta? How are you?
Diba? So, yun ang gusto kong i-emphasize dito. Alright. Ano ba yung mga signs? Ano ba yung mga usual spiel or mga statement na malalaman mo nag-overpromise yung isang tao? Number one, sasabihin mas mabilis ang kita dito. I remember, it's really, really funny. Really, really funny. I had this one company na ginagamit, sinisira niya yung mga ibang kumpanya. Yung mga ganun mga style right now eh. Like, sisirain yung kumpanya. Tapos pagsira ng kumpanya, sasabihin dito kayo sa amin, ganito. Parang papakita yung sales and all. I remember one time, merong isang company na bagong company, like 3 years pa lang siguro right now yung company na yun. Mabilis, fast moving sila. Ginamit nila yung statistics ng company namin, ginamit ng ibang statistics sa ibang malalaking company. And then they say, tingnan mo kami, mas okay kami kasi ito, decline na yung sales nila, tapos kami, okay kami. Parang ganun yung gusto nilang sabihin. And the funny part here is this. These people that are, this company who are using that, they even do use it in their VSL. Nakikita mo talaga sa VSL, sinapaliwanag nila. But the interesting part there is this. They are using this VSL and sinasabi nila na mas better sila kasi mas mabilis yung income sa kanila and all. The funny is, ang dami kong nakikitang issue sa kanila throughout the years na, throughout the months, I mean. Kasi ang dami mga nagrereklamo sa company nila and all. And ang sinasabi ko to is, hindi sinasabing malinis yung kumpanya namin and all. Pero ang sinasabi ko is, if you feel like you're way better and trying to down other companies, I don't think that's the right way to do it. Okay? And sabi, madali daw, mas madali daw income sa kanila. Guys, maniwala kayo sa akin. Isang bagay lang gusto ko sabihin sa inyo. Regardless kung anong kumpanya ka, matagal o bago mo yung kumpanya mo, basta gawin mo siya ng tama, kikita ka naman talaga. Basta gawin mo siya ng tama. <laughs> Maliwanag ba yun? Okay, isa pa, ito pa yung mga spiel, ito pa yung mga signs na nag-overpromise ka sa prospect. Sabihin mo na wala kang gagawin dito, kikita ka. Kahit wala kang gagawin, kikita ka pa rin. Parang meron pang mga statement na, bigyan mo yung sarili mo ng 2 taon, kapag hindi ka kumita, ibabalik ko yung capital mo. Mga ganun. Kasi may mga ganung statement, o pag hindi ka kumita dito ng in 3 months time, babalik ko yung, bibigyan kita ng 10,000, bibigyan kita ng 15,000, mga ganun. Tapos ending, hindi mo rin pala, yung sign yun, overpromising yun eh. Ba't mo bibigyan ng 15,000? I mean, di ba? Bibigyan kita ng ganito, ganitong amount, X amount of thousands para this just the assurance of it, no? Parang ganun. Ngayon, hindi ko sinabing hindi mo sabihin yun. Pero personally for me, hindi ko siya gagawin. Kasi iniisip ko, pag ganun ginawa mo, you make sure na ipanindigan mo talaga. Nakuha ba? Hindi ko sinabing hindi mo siya pwedeng sabihin. Pero kailangan kapag sinabi mo siya, paninindigan mo siya. Ang pinakapangit kasi na nangyayari sa network marketing is, ang pinakapangit na nangyayari is, marami na sinasabi nila yung isang bagay na hindi nila pinaninindigan. Tama? Isa pa, kahit sino dito, ano, kahit sino kaya to, parang ganun, di ba? Or, Eto pa, tama si Libner, iniisip ko. Ako bahala, ilalagay ko sa yung buong spillover. Like, I remember meron akong kinakausap na pinapresentahan ko, sabi niya, "Alam mo, may kilala akong senior ko sa ganitong school. Pareho kayo ng kumpanya, Gerard." Sabi niya, "Ah, okay, wow. Alam mo ba, pinangako niya sa amin yung buong batch namin." Talagang batch by batch yung pinangako sa kanya. Yung right side mo, lalagay namin yung ganitong batch. Sa left side mo. Sabi ko, power, no? Parang, di ba, parang grabe, pinangako niya sa iyo yung parang binangako niya yung buong langit sa'yo, di ba? Parang, it's really funny. No? So, yun yung mga signs, no? Like, wala kang gagawin, ganito, especially walang gagawin, di ba? Ngayon, eto yan. As long as paninindigan mo siya. Pero alam mo, isa sa mga nagpapa-frustrate sa mga downline is yung sasabihin na, lalagyan kita ng spillover tapos di mo ginagawa. Very, very frustrating sa downline yun. Isipin mo mangyari sa'yo yun. Sa'yo, ikaw, isipin mo, sa'yo mangyayari. Tapos, ang pangit kasi sinasabi ng mga ibang upline na, hindi, kasi bakit ka aasa? Ba't ka aasa? Ganun. Huwag ka umasa, negosyo mo yan eh. Oo, nandun na tayo, personal responsibility. Pero usapan-usapan. Kung ano yung sinabi mo sa akin from the time na pinresentahan mo ko, dapat gagawin mo siya. Tama? Yun yung sinasabi na deliver lang yun. Pero pag sinabing over-deliver, iba pa yung usapan nun. Pero yung sabi mo nag-overpromise ka, mahihirapan ka talaga. Tama? And I personally believe na kailangan naglalagay ka ng disclaimer. Personally, dapat naglalagay ka ng disclaimer, number one, para hindi ka mag-overpromise. Number two, kailangan bigay mo yung potential, pero bigay mo yung proseso. Nakuha? Maliwanag, kailangan ko kasi maliwanag yun eh. And some of you, sinasabi nyo na wala, hindi ka magbebenta dito. Diba? Usually, sinasabi sa'yo, hindi, anong gagawin ko dyan? Appointment setter ka lang. Galing ginagawa, appointment setter. Nothing against that kind of line. Pero kung appointment setter ka tapos may products ka, di ba hindi ba dapat i-share mo yung product mo? Yung sinasabi, hindi, i-gamitin mo na yung product personally, i-consume mo lang yung produkto. Grabe, paano mo i-consume yung 100,000 to 300,000 na produkto? Sige nga, paliwanag mo nga. Mako-consume mo lahat yun? Kaya maraming mga network marketers na hindi nakakabawi sa capital nila eh. Huwag na tayo mag-usap ng milyon, bawi na lang sa capital. Bawi na lang sa capital. Ilang mga network marketers ang hindi nakakabawi ng capital? Kasi mali yung sinabi at mali yung nagawa sa loob. Natututo ba? And ito yung good news ko sa inyo. Hindi dapat ganun ang pagbibuild ng business. Hindi dapat ganun. Under-promise, over-deliver. And I'll tell you, one thing na I am really confident. I am really confident. For example, if I am your direct, ikaw downline kita, ikaw direct sponsor ko. Kung ano yung sinabi ko talaga, gagawin ko. <sighs> Kasi siguro, at sa tagal ko sa network marketing, I'm just tired of a community na hindi namumuhay sa totoo. You want a community where trust is there. Kasi hindi tayo makakabuild ng tamang leadership kung hindi nagtitiwala ang mga tao sa atin. Agree ba kayo doon? Make sense? Hindi ka makakabuild ng tamang community kung walang tiwala yung mga tao sa'yo. Okay.
Kaya kitang turuan paano mag-recruit. Okay, nakuha? Kaya kitang turuan kung paano gagawin, magre-recruit ka, magpa-pay in ka. Kaya go ka sa pinoynetworker.org if that is your problem. Pinoynetworker.org. The strategy ko how to build and to recruit, nandyan yan. Pero one thing na isang bagay lang, it's one thing to recruit, it's another thing to make the people feel safe in your organization. And madalas sa inyo dito, so nakaka-relate, type nyo relate sa may comment kung relate kayo dito, na parang iba yung pinangako sa'yo sa loob, iba yung pinangako sa'yo sa labas, iba nangyari sa loob. Tapos parang wala ka ng choice kasi nasa loob ka na. Alam mo yun? <laughs> Ano kasi, dito ako sa loob eh. Alam mo yun? So tuloy ko na lang to. Right? So may mga ganong style. And hindi siya dapat eh. Gawin lang, sabihin mo lang dapat sabihin. Ito yung compensation plan, this is how the product is. Ito this is how you will earn. Ito yung potential. And bakit gusto kita i-join dito? Kasi ito yung mga dahilan. Yun lang naman eh. And you don't have to make it flowery enough kasi parang feeling mo kailangan mo talagang ilagyan ng maraming bulaklakin ng mga statement and all those over-promising na parang feeling mo, alam mo yun. So just make the people sign up. Kung ginuha ko yung prospect sa over-promise, feeling ko hindi ko mapapagalaw yung prospect na yun, sa totoo lang. Kasi ibang gagawin niya sa loob eh. Iba yung expected niya eh. Kaya some of you might say, ba't hindi gumagalaw yung downline ko? Eh, baka mali yung iba yung sinabi mo nung nag-join siya versus, ay, iba yung sinabi mo nung pinapresentahan mo versus iba yung nangyari sa loob. Well, iba yung expectation niya pero hindi ka naman nag-overpromise. May mga ganun din eh. Diba? Pero yung tipong galing sa'yo mismo yung mga overpromising, ibang usapan yun. Huwag kayo mag-overpromise sa prospect. Kasi kaya siyang gawin ng tama. Yan yung sinasabi ko sa inyo. Ulitin ko ha, kaya siyang gawin ng tama. Kaya siyang gawin na mabibuild mo talaga siya ng maayos ang pakikipag-usap mo sa prospect. Clear ba? Maliwanag ba? Norna, Salvador, Roma, hello. Franklin Magabilin, hello. Kenny Ablasa, Joy Sermo, Rosemary Aguilar, Ruth Mehaboo, Victor Mata, magandang araw sa inyo. Kamusta, kamusta? Do I make sense, guys? Tama ba? Type nyo nga learning, type nyo yes, type nyo agree. If these things make sense sa mga sinasabi ko. Tama. By the way, mayroon bang first time dito? Type mo dyan first time, no? And I think ang very key talaga, under promise, over deliver. And this is just one statement. Gusto kong isipin mo to pagkatapos mong panoorin tong video na to. Paano ko gagawin sa network marketing business ko yung mag-under promise ako pero over-delivered ako after?
Diba? Paano ko siya gagawin? In a way that I will have a decent amount of recruits, but I underpromise and overdeliver in the side. Paano ko siya gagawin? Kasi meron niyang paraan. May paraan yan, guys. Nakuha? So, again, hindi mo kailangan mag-over-exaggerate, hindi mo kailangan yung mga hype, hindi mo kailangan 'yon. Hindi mo kailangan 'yon. Kailangan mo lang gawin siya ng tama, maayos na pagkaka-present, maayos kang tao, alam mo yung pinapaliwanag mo, alam mo yung kailangan ng prospect, at alam mo na ito makakatulong sa problema ng prospect, you'll be fine. Hindi mo kailangan, yes, again, well, sabihin ko to ha, mas marami kang pay-in sa hindi tamang pamamaraan ng pagpo-prospect. Maniwala ka sa akin, marami kang pay-in dyan. Kung pay-in ang pag-uusapan, marami yan. Pero yun ba yung gusto mo? Yung mga pumasok yung mga tao dahil at some point, somehow, dineceive mo sila. In short, niloko mo sila para lang may pay-in. Guys, alam mo, hindi mo kailangan gawin sa network marketing yung kung naiintindihan mo yung compensation plan ng network marketing. Bakit? Pag kumita ka, example, nag-join yung prospect, kumita ka. Okay, kumita ka. Ako, nag-join yung prospect. Pero imagine mo to, guys. Kumita ka dahil nag-join siya, hindi naman yun talaga ang totoong magbibigay siya ng leverage at saka time at saka financial freedom sa network marketing. Eh. Sabi, anong ibig mo sabihin, Gerard? Ang ibig kong sabihin is, ang totoong leverage at saka financial at saka time freedom sa network marketing, if yung teammate mo, yung downline mo, nag-decide na gawin ng business at ginawa niya yung business. Nakuha? Kasi dun, duplication eh. Kaya nga sa mga leaders, yun yung concern nila, yung duplication, tama? Duplication, nahirapan ako sa duplication, Gerard and all. Kasi pag naintindihan mo yung, pag na-crack mo ang code ng duplication, kapag na-crack mo ang code kung paano mo mabibuild ang tama yung organization mo, nang nagmumultiply ka, maniwala ka sa akin, nandun yung time at saka financial freedom, hindi lang sa pagpa-pay in. Maliwanag ba yon? Kasi kaya mo talaga magpa-pay in sa kahit anong statement, guys eh. Kaya mo magpa-pay in na nagsisinungaling ka eh. Pero ang point is, yun lang ba talagang nakikita mo sa network marketing? Kaya magugulat ka, marami, eto nagulat ako. Yung mga kilala ko mga network marketing, 2 dekada na sa industriya, hindi pa rin nagbabago ang buhay. Paano nangyari yun? Either mali yung kumpanya na nasalihan, talon-talon, alam mo yun, hype, hype, hype lang sa mga napupuntahan na kumpanya, hindi maayos pagkakagawa, hindi honest, or nag-overpromise. Nakuha ba? So yun yung ano, yun ang ayaw nating mangyari. Gusto ko guys, na ako hangad ko sa lahat ng nanonood dito, na darating sa panahon na ang network marketing business mo is pasasalamatan mo na nasa network marketing ka. Hindi yung tipong may sama ka ng loob sa industriya dahil lang hindi naipaliwanag sa iyong mga bagay na ito. Okay? And maganda po ang network marketing. Gusto ko pong sabihin sa inyo. Marami pong buhay ang pwedeng mabago sa pamamagitan ng industriyang ito. Ang iiwasan lang po talaga natin is yung pakikipag-usap mo sa prospect na marami kang pinangako na hindi mo nagawa.
So, ano ba yung isang bagay na dapat iiwasan mo? Wag na wag mo itong gagawin, yung mag-overpromise ka at underdelivered ka. Overpromise, underdelivered. And ito palagi kong sinasabi to. Isa lang po ang pangalan natin. Isa lang ang pangalan natin. Gerard, anong ibig mo sabihin na isa lang ang pangalan natin? Ang ibig kong sabihin, yes, kumita ka man ng milyon dahil sa marami kang na-pay in. Pero, kung ginawa mo yun sa hindi tamang pamamaraan, hindi ka na pagkakatiwalaan ng maraming tao. Gusto mo ba daw na hindi ka pagkatiwalaan ng maraming tao? Sure ako, gusto mo pa rin ma-keep yung integrity mo. Kaya kung pipili ka, kaya sabi sa Bible to, a good name is to be chosen rather than great riches. A good name is to be chosen rather than great riches. Bakit sinabi ni Solomon yun sa Proverbs? Kasi when the time comes, when you are in the crossroad, okay? When you are in the crossroads of choosing between doing whatever it takes kahit hindi siya tama just to earn money versus doing what is right and keeping your name and integrity, choose keeping your name and integrity. Nakuha ba? Maliwanag ba yung sinasabi ko? Maliwanag ba? Type nyo yes, type nyo clear. Tama. So, yan lang man yung gusto kong i-emphasize sa inyo dito tonight, no? And I hope may natutunan kayo na insight. So, isipin mo ngayon, after nito, pag pinapanood mo to, paano mo ngayon to mai-implement sa network marketing business mo? Tama. Paano mo mai-implement to sa network marketing business mo? Yan ang goal natin. Okay? And Lizelle De Los Santos. Alam mo, Lizelle, kailangan mo ng ganyang confidence. Oo. Kailangan mo ng confidence na yan. <laughs> Pero sabihin ko lang sa'yo to, Lizelle, para at least may konting background ka rin. Kasi ako, ang dami ko na rin compensation plan nakikita. Kailangan mo yung ganyang klaseng mindset. Kasi for sure, sinabi ng upline mo sa'yo yan eh. Tama. Pero maniwala ka sa akin, ang percentage po ng payout for most network marketing, pare-pareho po. Okay? Maliwanag yon. Percentage po ng payout is average, pare-pareho po yung payout niyan. So, naintindihan ko na gano'n ka confident sa company mo, kailangan mo nga yan eh. Kasi kapag nagsasabi ka sa prospect, of course, you're gonna make a comparison to other companies. Pero, in statistically speaking, kung i-compare mo, titingnan mo yung mga payout ng mga network marketing companies, almost pare-pareho. Okay? Maliwanag. So, of course, kapag siguro, pag walang alam sa network marketing yung kakausapin mo, magbebenta yan. Bebenta yan. Pero personally, for me, like for me, on my case na may alam ako, alam ko that majority of network marketing is almost percentage ng payout yan is either 44 to 55% yan of the payout. Okay? Maliwanag? So, yun na naman for me, guys. And if you find value dito sa, ano, if you find value dito sa video na to. Click mo ang heart, click mo ang share, tag nyo yung mga ka-teammates nyo dito, share nyo to sa mga group chat nyo. And by the way, kung may mga first time dito, gusto ko i-welcome lahat. May mga network marketers dito, nakaka-join lang, and then you're trying to learn things. Welcome sa industry natin. I hope na paigtingin ninyo yung pagbibuild ng network marketing business. Basta gawin siya ng tama para sa'yo tsaka mahal mo sa buhay. Pero dahil ako, naniniwala ako na madalas na mga nagsistay talaga sa network marketing, may malaking pangarap. So, keep that fire burning. Keep the excitement going. Gawin siya ng tama. God bless everybody. You guys are all amazing. Bye-bye. Kung naghahanap ka ng ethical na solusyon para dumami ang pay-in mo sa iyong network marketing business, yung hindi mo kailangan magsinungaling o mang-hype, pakinggan mo ang video na to. Nag-avail ng course si Ami at natulungan siyang magkaroon ng tatlong pay-ins in less than 2 weeks after availing the course. Si Rola naman ay nagkaroon ng dalawang pay-in sa isang linggo after niya in-apply ang mga natutunan niya sa course. Si Elton naman ay masayang nagkaroon ng bagong customers. Si Melody naman ay nag-rank up ng isang rank sa company niya in less than 2 weeks. Si Dante naman ay na-reach ang six-figure a month na income after 4 months of availing the course. Ilan lang to sa mga natulungan ng Pinoy Network Marketer Success Blueprint. Ang haba ng pangalan, no? <laughs> Pero okay lang. Dahil once nag-avail ka, hindi lang mahaba ang magiging access mo, kundi lifetime ang magiging access mo. All for 899 pesos, one-time na payment. If ready ka mag-move up sa network marketing game mo, click the link below to know more.